Hi mga kalalabs, mga kalalabs. Nandito ako ngayon sa adventure. So, maganda dito guys at na-enjoy naman kami. Kaso lang, yung mga kasama ko, di ko alam kung saan sila guys. So, hanapin pa namin. Yan. Nice view dito guys. At first time ko dito. So, hanapin namin yung mga kasama namin. Yan, pupuntahan namin sila guys. Yan guys. Yan, dito kami sa mga kapuno-punuan niya, makasama ko na doon. Pero yung iba, hanapin pa namin guys. Saan kaya sila? Oh, nakahingal din guys.
Hindi ka pa nagugutom, Rose?
Na, mamaya na lang talaga te, para makita sila te.
Saka si Jin din pala na.
Si Jin.
Oh, kasama din pala nila si Jin.
Oo.
Saka si Kian, dalawang bata.
Tatlo, tsaka dalawang bata.
Ano, hindi sila maghiwa-hiwalay. Sabi nga ni ano, napalayo daw sila, baka napunta na sila sa kabilang bundok.
Dapat kaya bumalik na lang sila. Kaya hinahanap namin dito.
Tara, andito yung pusa. Ayan, oh,
Tara, tara. Sige, sige. John!
Ito na. Ito yung papunta sa falls, oh, puro bato-bato.
Yan guys, So, mga kalalabs, dito kami sa falls.
Ayan yung falls, oh, naririnig ko.
Ay, sa falls. Nandito na kami sa may mga, dito na kami sa sapa. Ayan. Ayan. Okay, dito na kami sa bato-batuhan guys. Dito na kami sa mga stone.
So hahanapin namin yung mga kasama namin guys sa ngayon kasi nagkanya-kanya na kami ng video, no? So puntahan namin sila kung nasaan. So hahanapin ko. Ano?
Ayun tayo, may daan doon. Kaya lang. Daanan tol, ano?
Ano? Daan na?
Kawayan.
Ito yung sinasabi, ito yata yung daan eh. Huwag na muna tayong tumuloy. Antayin na lang natin sila. Eh, ituturo din naman yung mga yan.
Video ka pa. John! John! Na, matan ate. Di na punta sa ibang lugar, te. May dala akong tubig, guys, oh. Tubig to, guys. Tubig lang to, guys. Tubig! Ayan, guys. River. Guys. Kami. Guys. Ooh, nice view. Nice view, guys. Ate Mer! Sana yung kasama ko, hintay ko muna.
Oo, ay, oo pala, no.
Ayan guys. Hiningal kami. Andito na kami sa ano, Canding Falls na tinatawag na yung falls. Ayan eh. Ang laking bato.
Yan guys. Mga kalalabs. Okay, nandito na kami sa Candingan Falls. Okay. So, yun ang entrance dyan. Tingnan natin. Yan. Init. Ayan, malaking stone guys. Ayan, malaking stone.
Ayan, ayan. Ah, kailangan natin iwanan na yung ano natin doon.
Ha?
Iwanan na, ah, babasahin mo yung ano mo, sapatos mo.
Hindi, ano, hahubarin ko.
Ayan, nandito na kami guys.
Yan guys, maganda dito.
Ayun banda doon yung falls, ayun o. Ay, si Kuya, may nagbabantay. Hindi ko maano laglag yung cellphone.
Guys. Falls. May naligo din guys, oh. Ang ganda dito guys. Refreshing, relaxing. Yan. Ganda. Very nice. Ganda. Ganda te. Guys, pauwi na kami. Nag-enjoy ako sa water. Yan guys. Pauwi na kami guys. Yan. Uwi na kami. Ayan, linaw ng tubig guys. Oh.
Baka madulas ako dito. Guys. Yan. Dito guys. Na-enjoy ko talaga pag ano, pag river. Yan, nag-enjoy ako niyan guys. Okay guys, enjoy, nice view and relaxing.
Awal na kaya ng pagkain dito.
Pauwi na kami guys. So mga kalalabs, yan kalalabs, galing na kami sa pool. So kami ay pabalik na sa cottage. Kasi kami ay may pupuntahan pa na next destination namin guys. Yan mga kalalabs, nag-enjoy ako dito mga kalalabs kasi relaxing. Relaxing and less stress. Yan. Yan. Ganda view dito guys.
Dito sa
Ganda.
no?
Oo.
Ay,
Nagpula ka na nga eh. Parang ka 16 years old, nagpula na yung pisngi mo.
oh, yan sa baba.
Yan guys, ang ganda. Nag-enjoy talaga ako dito guys. Nag-enjoy ko. Sarap sana maligo dun sa pools.
Meron pang isa yung ano eh, yung doon sa, di ba yung sa entrance sa pinasukan natin?
Oh.
Meron pa rin yung duwig. Twin Falls.
Anong oras na kaya ate?
Oh, hindi na tayo siguro makano doon.
Hindi na.
Guys, ang ganda talaga dito guys. May hangin pa. Yan. Enjoy kami, enjoy.
Ito guys, oh. Yan. Ito yung paalam yan galing ng sa falls.
Yan guys, ang linaw ng tubig. Ang linaw ng tubig guys, ang river. Sarap maligo guys. Yan. Yan, sarap maligo. Yan guys.
Ano nung ngayon? <laughs> Ito, akala ko doon eh.
Tara na.
Dito pala.
Dito.
Ito pala yung daan namin guys. Yan oh. Yan, nandun kasi kami kanina sa ilog.
Ayaw mo pakita mukha mo dyan? Pa.
Tapos na.
Oh.
Nakita na ako ng mukha.
<laughs>
<laughs> Pinakita ko na yung mukha ko. Baka magsawa na sila sa pagmumukha ko. Yan. Yung daan na lang ang ipakita ko sa inyo guys kasi baka magsawa naman kayo sa pagmumukha ko. <laughs> Yan.
Ang ganda.
Sabihin niyo, hindi naman ako pagandahan. Bakit lagi kong pinapakita ang aking mukha? Tingnan niyo na lang yung daan namin. Ito na lang ang tingnan niyo.
Dito kami sa bamboo. Yan, dumaan kami sa lalim ng bamboo.
<laughs> Yan. Kabatuhan na, kabambuhan pa.
Yan.
<laughs> Mas miro. Kaya kung sadya kang ano,
Oh, maligo lang din. Kasi di pwede kumain doon, no?
uyak na.
<laughs> Oo.
<laughs> Mariano. Kung green pa yan sana, ang ganda sana i-video no?
Oo.
Diba mga kuya? <laughs>
Say hi to my vlog.
Say hi to my vlog, kuya.
Like my vlog. And shout out everyone
Ayan sila kuya. Papunta yan sila kuya doon sa ano, sa Hi Guys.
sa falls.
Kuya, papunta kayo sa Hi Guys.
Papunta sila sa
Sa falls po.
<laughs> Ayan.
falls.
Papunta sila kuya sa falls.
Sila ay papunta sa falls.
Bye-bye, tita. Pauwi na.
Kami pauwi na po
Pauwi na kami. Ay, gusto hindi mo kami nakapagligo. Ayan sila kuya, papunta pa lang sa falls. Dito na kami sa aming, pabalik na kami sa aming cottage.
sa aming destination.
Pero,
Yan mga kalalabs, thank you for watching and see you my next vlog. Bye!